Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang mas papalo sa kanila? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago natin subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay nag-aabang na tungkol dito sa pag-uusapan natin about Michelle Dee at saka syempre kay Miss Anntonia Porsild. Yes! Sino nga ba ang mas malakas? Sino nga ba ang mas papalo sa kanila? At sino nga ba ang pwedeng makapag-uwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe? Oh my God, exciting to. To be honest ako, syempre, dalawang kandidata na strongest candidate from Southeast Asia na talaga namang masasabi ko kaabang-abang ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Kung ikukumpara ko yung galing ni Michelle Dee at saka yung galing ni Anntonia, syempre magkaiba sila ng atake. Magkaiba ang kanilang bala para sa competition ng Miss Universe at magkaiba ang kanilang look, di ba? Si Michelle Dee, kung titignan mo, para siyang Chinese look. Ito naman si Anntonia, eh, talagang makikita mo American look. Pero sabi ko nga, kung ano man ang paghahanda na gagawin ng bawat kandidata dito sa Miss Universe, ayun ang magpapanalo sa kanila. Kung paano sila magpi-prepared para maging malakas at maging matatag para sa kalaban nila. So, yon. So, ako, para sa akin, parehas sila may tsansa na pwedeng makasungkit ng corona. Pero syempre, mas malaki yung tsansa ngayon ng Thailand. Kasi syempre, pag tinignan mo yung profile niya, she's a Miss Supranational at malaking bagay yon na makakatulong kay Anntonia para sa competition ng Miss Universe. Depende na lang yun talaga sa kanya kung ano ang ipapakita niya sa competition at paano niya ilalatag to sa Miss Universe. Ako naman si Michelle Dee, syempre, hindi mo rin matatawaran yung galing niya. Kung palakihan ng tsansa, mas malaki yung tsansa ni Anntonia. Pero may tsansa din si Michelle Dee na masungkit ang corona ng Miss Universe. Alam mo kung bakit? Kasi syempre, ang bala naman dito ni Michelle Dee, bukod doon sa experience niya sa Miss World, ay Iba din ang ipinakita ni Michelle Dee nung katatagan niya sa paglaban niya dito sa Miss Universe Philippines. Alam ko na kaya ni Michelle Dee na kunin ang corona ng Miss Universe. Parehas silang pressured, parehas silang inaabangan ng tao. Ako siguro yung bala dito ni Michelle Dee, yung kanyang tawag dito, yung kanyang advocacy bilang transformational leader. Malinaw ang advocacy ni Michelle Dee at malinaw na she is a transformational leader kumpara dito kay Anntonia Porsild. Pero kasi depende, aabangan mo din kung ano yung ilalatag ni Anntonia dito sa Miss Universe. Pero kasi si Michelle Dee kasi kung authenticity ang pag-uusapan, ay talaga namang mas authentic ang kay Michelle Dee. So doon pa lang talaga magiging kumpiyansa ka kasi talagang malaki yung laban ni Michelle Dee laban sa mga kandidata sa Miss Universe. Plus nandoon yung tangkad, yung kaseksihan. So kailangan lang talaga ni Michelle Dee na mag-training ng todo-todo. Kumbaga, pag-aralan ang lahat ng mga galawan ng kandidata. Siyempre, yung strategy game niya kailangan talaga planadong-planado. Kung gusto niya manalo sa Miss Universe, kailangan pak na pak talaga yung bawat ano niya, eksena, yung mga kung saan yung mga aspeto ng competition ay kailangan talaga meron siyang ibubuga, yung meron siyang paghahanda na ginawa. And then, ganun din yung kay Anntonia Porsild. Tulad nga na nasabi ko yesterday na kailangan talaga si Anntonia ay more prepared kasi ando doon yung chance eh. So, depende na lang sa kanya yon. So, pwede nga siyang matabunan din ni Michelle Dee kung si Michelle Dee ay magaling ang eksena pagdating sa Miss Universe. So, parehas lang naman sila na talagang masasabi ko very powerful yung dating. Kaya lang, kasi pagdating sa communication skills, doon lang ako medyo parang natatakot kasi yung diction kasi ni Anntonia talagang medyo parang malakas ang datingan at malakas yung kanyang communication skills. Pero yung lalim ng pananalita niya, medyo doon, mababaw yon. Kailangan niya pa siguro laliman pa ng husto at kung paano siya mag-isip. Hindi katulad kasi kay Michelle Dee na may experience na alam mo yon na parang mas matured kasi si Michelle Dee the way kung paano magbitaw ng salita eh. She's a 28 years old and Anntonia, she's a 28 years old also. So parang feeling ko about maturity, parang mas maraming experience si Michelle Dee, mas matured mag-isip si Michelle Dee, kaya parang feeling ko doon kaya din ni Michelle Dee talagang talunin. Ano lang, malakas lang talaga si Anntonia kung paano siya tumararat yung magsalita. Pero si Michelle Dee, the way kung paano namang mag-deliver ng mga sinasabi, I think na pag-iisipan niya muna ng maigi yung mga bibitawan niya salita. Mas matured kung paano siya mag-deliver. And then, pasarela, I think, medyo Maganda ang pasarela ni Antonia. Si Antonia kasi pagdating sa pasarela, medyo ando doon siya yung bigay na bigay, yung mabilis maglakad, hindi masyado maeksena. Pero medyo minsan nabibigatan ako sa kanya. Alam mo yun, yung medyo may pagka-weak din talaga yung pasarela nito ni Antonia kung iisipin mo. Hindi katulad nung kay Michelle Dee na medyo kulang lang sa drama, kulang lang sa bilis, kulang lang sa hataw, pero malalaki yung hakbang ni Michelle Dee. Dahil siguro matangkad si Michelle Dee, isa pa rin yun sa mga makakalamang kay Michelle Dee, yung kaseksihan niya. Kasi talaga namang mas sexy si Michelle Dee more than dito kay Antonia. Styling, panalo din naman yung styling ni Michelle Dee. Panalo din yung styling ni Antonia. Kumbaga parang depende na lang yun sa diskarte nila kung paano nila maiiba yung mga itsura nila pag nandoon na sa Miss Universe. Siguro nandoon lang na ang lamang siguro ni Antonia because she is a reigning supranational. Ayun lang talaga yung lamang niya kay Michelle Dee. Pero si Michelle Dee nandoon experience and then body, beauty, ando doon kay Michelle Dee. And performance, isama natin, lalo na pagdating sa evening gown, alam niya kung paano umatake ng todo-todo. Ayun naman din yung kakulangan din naman minsan ni Antonia. So ako, ang nakikita ko dyan, malakas ang Antonia Porsild because of her name, because of Supranational. Malakas naman si Michelle Dee because she is a Miss Philippines. And then I think yung suporta ng mga Pilipino, ayun, kailangan talaga natin na magkaisa dito kasi para maramdaman, mayanig natin ang Miss Universe Organization. Magandang laban to sa dalawang kandidata kasi yung isa, malalaman natin kung palulusutin nga ba siya para makakuha ng ikatlong korona para sa kanilang bansa or lalaban si Michelle Dee para sa ikalimang korona para sa ating bansa. So yun yung mga aabangan mo kasi ano to eh, neck to neck yung labanan eh. Parehas silang malakas, parehas na strong, pero magkaiba yung atake. Yung iba sinasabi nila, nako, si Antonia naman nanalo dyan. Hindi natin alam kasi may weakness din naman si Antonia na madali lang mahuli. At kapag once na nahuli yun ni Michelle Dee, kaya niya tong malusutan. So ako para sa akin, ano, mas nananaig pa rin ang paniniwala ko sa kandidata natin. Mas naniniwala ako kay Michelle Dee na kaya niyang pantayan. Na ano lang ako, medyo parang nabawasan lang yung kumbaga parang dati kasi parang 99% nako, kaya to ni Michelle Dee. Ngayon parang nabawasan ng ilang porsyento kasi andiyan dyan yung Antonia Porsild na medyo pwedeng maging tinik din naman talaga kay Michelle Dee para masungkit ni Michelle Dee yung corona ng Miss Universe. But tulad nga na sinabi ko, hindi lang naman sila ang kandidata dito, madami din kandidata na kailangan mong abangan kasi syempre baka mamaya yung ibang kandidata mas malakas pala kesa sa kanila. But nandoon ako sa portion na alam ko na lalaban ang Thailand, lalaban ang Philippines dito sa entablado ng Miss Universe at makikita mo yan na makikipaglaro talaga ng todo-todo. Pwede ba maiwanan si Anntonia ni Michelle Dee? Pwede. Pwede kung si Michelle Dee ay magiging maingat sa kanyang laban sa bawat aspeto ng competition, kung talagang nakaplano siya ng todo-todo at kaya niyang iangat ang sarili niya sa competition na alam mo yon dahil sa plano niya na matitindi at malakas talaga yung laban. Pero kaya din maiwanan ni Anntonia si Miss Philippines, si Michelle Dee, sa pamamagitan naman ng pagiging powerful kasi pwedeng paboran ng organization ngayon itong si Anntonia dito sa competition eh. Pwede nilang tignan talaga yung profile na meron ito si Anntonia. Pwede nilang ipagkatiwala ang corona ng Miss Universe kay Anntonia, lalo na alam na natin na sobrang tagal na rin hinihintay ng Thailand ang corona ng Miss Universe. Alam ko na yung organization mismo ay talaga naman naghahanap na sila ng kandidata na alam mo yon pwede nilang putungan ng corona. At ito na nga si Anntonia na yung nakikita natin na anytime pwede siyang maputungan ng corona ngayon taon na to kung hindi siya magpapabaya sa kanyang preparasyon. So, yon. So, yan talaga yung mga aspetong tinitignan natin ngayon. Michelle Dee and Anntonia Porsild, ay nako, sabi ko sa'yo, parehas tong kandidata na talagang neck to neck ang magiging labanan, neck to neck ang magiging tapatan. Kaya kaabang-abang talaga sila sa Miss Universe. Do you agree, guys? Kasi ako, yes, talagang yun yung hinihintay ko. Elegant, beauty, I think si Michelle Dee mas elegante kumilos more than dito kay Anntonia. Si Anntonia, pretty face, yes, meron siya nun. And eloquent, eloquent kung paano sumagot, paano magsalita. But also Michelle Dee, she's eloquent and elegant, di ba? So, parang feeling ko talagang matindi ang tapatan nila sa Miss Universe. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys!